Tutol ang mga dating gabinete ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa panawagan niyang ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Ayon naman sa isang opisyal, pwedeng kasuhan ng sedition ang dating Pangulo. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Sunod-sunod na kinontra ng mga dating miyembro ng gabinete ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang isinusulong niyang secession o ang tuluyang paghiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Sinabi ito ng Pangulo noong isang linggo na nauna na raw plano ni dating House Speaker at ngayon Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez. Ayon kay National Security Advisor at dating DILG Secretary Eduardo Año, ang lakas ng bansa ay nakasalalay sa pagkakaisa kaya dapat tanggihan ang sinumang nagsusulong ng pagkakawatak-watak. Hindi raw magdadalawang isip ang gobyerno na gumamit ng puwersa laban sa lahat ng magtatangkang humiwalay sa Pilipinas. Para naman kay Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr., mauuwi lang sa kaguluhan at hindi tayo uunlad kung magwawatak-watak ang bansa. Hinimok niya ang publiko na talikuran ang anumang uri ng destabilisasyon. Dating nagsilbing AFP Chief of Staff, Presidential Peace Advisor at COVID Vaccine Czar si Galvez sa ilalim ni dating Pangulong Duterte. Ayon naman kay Interior Secretary Benhur Abalos na siyang MMDA Chairman noong Duterte Administration, hindi solusyon ang secession sa mga problema sa Mindanao. Ayon kay Camiguin Governor Xavier Jesus Romualdo, pwedeng kasuhan ng sedisyon ng dating Pangulo, maging si Congressman Alvarez.
Possible na yung ginagawa or gagawin nilang captain, kung magiging tumultuous pa siya, meaning magulo, and then if they parang outside legal means yung gagawin nila to prevent the national government from exercising its functions in Mindanao, which is yun yung purpose nila, is to secede, yung actions nila may fall into the elements of sedition.
Nang tanungin naman ng DOJ tungkol dyan, hindi pa sila makapagkomento kung may paglabag ba ang dating Pangulo.
We don't want to prejudge anything. If there is a pending matter that is officially endorsed to the department, that is the only time that we can comment. So as of right now, we stick to our statement saying that we call, no, for the unity of our people and to oppose sana itong call for cessation.
Tiniyak naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang mandato ng DND na protektahan ang soberanya at integridad ng teritoryo ng Pilipinas. Ang PNP nanindigang walang puwang sa kanilang hanay ang usaping ihiwalay sa Pilipinas ang kahit na anong bahagi ng bansa.
Be united. Let us not entertain these ideas. If there are any efforts of any secession or to secede from a portion of our country, parang hindi maganda and it will only entail Magulo na to a magnitude na siguro baka di natin kayanin.
Binabantayan daw nila ang mga grupong nananawagan nito. Nagbabalita mula sa frontline. Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.